Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang napakahusay na veteranong actress at comedian na si Rosanna Roces. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle. Ano kaya ang lihim ng kanyang pagkatao na siyang dahilan ng kanyang pagrebelde? Ano ang kanyang pinakamalaking pagkakamali noon na binago na niya ngayon? Ano ang kanyang matinding pagsubok sa buhay na siyang dahilan ng pagkasira ng relasyon niya sa kanyang anak? Ano rin kaya ang pinakamasayang plot twist sa kanyang buhay? At bakit kaya siya sumailalim sa isang surgery? Malalaman niyo rin dito kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Makikilala niyo ang kaniyang mga nakarelasyon, ang kaniyang mga anak, at sino na kaya ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon. At masisilip niyo rin dito ang kanyang bahay, sasakyan at negosyo. Si Rosanna Roces, na may buong pangalan na Jennifer Adriano Arias, ay isinilang noong May twenty-fourth, nineteen seventy-two sa Tanza, Navotas, Rizal, at siya ay may lahing German. Una siyang nakilala sa showbiz bilang si Ana Maceda na isang sexy at serious actress. Pero mas nakilala siya sa kanyang stage name na Rosanna Roces o Osang, at sumikat siya noong dekada siyamnapu. Kilala siya sa kaniyang mapangahas na papel sa pelikula, lalo na sa mga sexy films noong panahon ng titillating films sa Pilipinas. Si Rosanna Roces ay isa siyang ampon na ang kinalakihan niyang ama ay ang dating chief ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na si Attorney Arsenio Adriano, at ang kinagisnan niyang ina ay ang asawa nito na isang full-time housewife. Noong teenager pa siya ay nalaman niya ang lihim ng kaniyang pagkatao, at nang malaman niyang isa siyang ampon ay nagsimula siyang nagrebelde, kung saan ang lahat ng mga ipinagbabawal sa kanya ay ginagawa niya gaya ng paninigarilyo at pag-inom. Sabi niya na lagi siyang against the rules, lahat ng bawal kasi, yun ang gusto niya. Matapos siyang makick out sa All-Girls Catholic School, ay nalipat umano siya sa isang eskwelahan sa Sumulong Roosevelt, kung saan sa edad na labinlima ay nabuntis siya at sa edad na labing-anim ay ipinanganak niya ang kaniyang panganay na si Grace. Dahil sa nagkaanak na, ay napilitang magtrabaho si Rosanna at nakakuha siya ng trabaho bilang Guest Relations Officer o G R O sa isang bar, kung saan sa Pegasus Ultimate Men's Club siya nagtatrabaho na isang high-end na bar. Ayon sa kwento niya, ay sa tuwing uuwi siya, ay palihim siyang dadaan at makikilaban ng kaniyang uniporme sa kapitbahay dahil isang bodysuit ang kanilang uniforme sa bar. Dahil pag nakita ito ng kaniyang ama ay baka magwala ito.
Alam niyo ba mga Meg na ayon kay Rosanna, ang pinakamalaking pagkakamali niya noon ay ang hindi marunong magpasalamat kasi hindi niya minahal ang mga taong nakakasama niya at mga taong nakakasalamuha niya, kasama na rito ang wardrobe assistants, makeup artists at stylists. Kaya ngayon ay panay ang yakap na niya sa kanila at pinahahalagahan na niya ang kanilang ginagawa. Natutunan niya rin kung paano magpasalamat sa Diyos para sa bawat trabahong natatanggap niya kasi wala siyang Diyos noon at pera ang naging Panginoon daw niya noon. Sinabi niya na nagsimula lamang siyang tawagin na isang aktres pagkatapos ng movie niya na Ligaya ang Itawag Mo sa Akin. Siya ay kabilang sa L G B T Q plus community. Siya ay mahilig sa mga pagkaing Pinoy tulad ng adobo, sinigang at seafood na madalas niyang niluluto sa kanilang bahay. Mahilig din siyang magbasa ng mga libro at manood ng classic at indie films. Pagdating sa pananamit, paborito niya ang mga komportableng kasuotan na simple ngunit elegante, pati na rin ang bohemian style na flowy dresses at malalaking accessories. Mas gusto niya ang tahimik na mga lugar, lalo na ang beach, na isa sa kanyang paboritong destinasyon. Sa larangan ng pelikula, hinahangaan niya ang mga batikang artista tulad nina Nora Aunor, Vilma Santos, Gina Alajar, Hilda Koronel, Cherry Pie Picache, Eugene Domingo, Angel Aquino, Mercedes Cabral, Jaclyn Jose, at Coco Martin. Bukod sa kanila, iniidolo rin niya ang mga mahuhusay na direktor na sina Ricky Lee, Joel Lamangan at Brillante Mendoza. Sa mundo ng showbiz, kilala siya sa kanyang pagiging prangka at matapang, dahilan kung bakit nasangkot siya sa iba't ibang issue at alitan sa ilang artista. Noong dalawang libo't labing pito, sumailalim siya sa isang ankle surgery matapos mahulog sa hagdan na naging sanhi ng paglalagay ng pitong metal screws sa kanyang paa. Isa sa kanyang mga prinsipyo sa buhay ay ang totoong tao, hindi natatakot ipakita kung sino siya. Sa kabila ng tagumpay ni Rosanna Roces sa showbiz, ay dumaan din ang buhay nito sa isang matinding pagsubok. Ito ay noong nalulong siya sa droga, noong kasagsagan ng kaniyang kasikatan noong dekada siyam na po at early two thousands. At nang dahil sa kaniyang bisyong ito ay nasira ang relasyon nilang mag-ina. Ngunit kalaunan ay nagkaayos din sila. Narito ang mga lalaking minsang nagpapatibok sa puso ng actress noon at sino na kaya ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon. Una ay si Tito Molina, taong nineteen ninety-three. Sa edad na dalawampu ay ikinasal siya sa simbahan kay Tito Molina na isang businessman, na anak ni Lito Molina na isang journalist at apo ni Antonio Molina na isang national artist. At ayon pa sa isang article na naging ninang niya sa kasal, ang sikat na talk show host na si Cristy Fermin.
Si Rosanna at ang kaniyang ex-husband na si Tito Molina ay naging mag-asawa ng labing isang taon kung saan naghiwalay sila noong two thousand four. Taong two thousand seven ay inamin ni Rosanna na nais niyang makipagbalikan kay Tito nang tanungin kung bakit tila nagbago ang pagtingin niya sa dating asawa matapos niya itong sinisiraan dati sa national television. Ang sagot ng aktres ay kasi kahit anong nangyari, mas lamang yung ginawang mabuti ng dating niyang asawa kesa masama. Ngunit hindi na nagkabalikan ang dalawa. Rudy Fernandez. Na-link noon ang action star na si Rudy kay Rosanna Roces na nakasama niya sa sitcom at naging usap-usapan noon ang pagiging malapit nina Rosanna at Rudy sa isa't isa. Pero ayon sa asawa ni Rudy na si Lorna Tolentino ay hindi lang kay Rosanna close si Rudy, pati na rin sa asawa nito noon na si Tito Molina. Ayon kay Lorna na hanggat hindi nakikita ng dalawa niyang mata ay hindi siya naniniwala at maski na anong chismis ay hindi siya maniniwala unless si Rudy mismo ang magsabi sa kanya. Phillip Salvador. Hindi napigilan noon ng Queen of All Media na si Kris Aquino na isiwalat ang pagkakaroon ng affair umano ng mister niya noon na si Phillip Salvador kay Rosanna Roces. Sampal din sa mukha ni Kris nung dinitalya ni Rosanna yung affair nilang dalawa ni Philip habang mag-asawa pa sina Kris at Philip sa panahon na yon. Pero sinisisi ni Kris ang kanyang sarili kasi pumili siya ng maling lalaki na mamahalin. Ted Failon. Sa isang podcast noon, sinabi ni Rosanna na ang hindi raw niya makakalimutan sa mga nakarelasyon niya ay ang batikang radio commentator at newscaster na si Ted Failon. Sa isang panayam ay ipinaliwanag ni Rosanna kung ano ang namagitan sa kanila ni Ted. At sabi niya na bata pa lamang daw siya noon sa edad na dalawampu nang manligaw sa kanya si Ted. Tinanong siya ng isang host kung love ba ang naramdaman nila sa isa't isa at ayon kay Rosanna na pag-ibig daw talaga yon, kaso hindi ito natuloy dahil nag-asawa na siya. Mon Tulfo. Ang kolumnista na si Mon Tulfo ay umamin na magkarelasyon sila noon ni Rosanna. Sa morning show na Kris T V ay binanggit ng host si Kris Aquino ang panayam noon ni Rosanna sa The Buzz kung saan binanggit nito na si Mon ang nagdala ng joy at happiness sa buhay niya. Kinumpirma naman ito ni Mon at sabi niya na mutual yon pero naghiwalay sila bilang magkaibigan. At binahagi rin ni Mon ang sakit na kanyang nararamdaman nang maghiwalay sila. Nakarelasyon niya rin sina Jao Mapa, Louie Y, Robin Padilla, Tonton Gutierrez at Juan Meg Bondoc. Ang nagpapatibok sa puso ng aktres ngayon ay si Blessy Arias na isang negosyante at may paupahang lupa sa Mindoro.
Noong two thousand sixteen ay dalawang beses ikinasal si Rosanna sa kaniyang partner na si Blessy Arias na isang lesbian. Una silang ikinasal sa Canada noong September two thousand sixteen at ikinasal sila ulit sa Antipolo noong Disyembre ng parehong taon. Naging magkarelasyon sina Blessy at Rosanna noong mga teenager pa sila, pero nagkahiwalay sila at ikinasal si Rosanna kay Tito Molina. Ngayon naman ay makikilala niyo ang dalawang anak ni Rosanna Roces, isang babae at isang lalaki. Ang una at panganay niyang anak ay si Grace Adriano. Si Grace ay nagkaroon ng dalawang anak, isang lalaki at isang babae. Ang panganay na anak ni Grace ay si Jose Gabriel Bautista na may palayaw na Gab o Budoy, na ang ama ay si Jolo Revilla. Si Gab o Budoy ay binigyan ng kanyang lolo na si Bong Revilla ng puting sasakyan. At ang bunsong anak naman ni Grace ay si Maha na ang ama ay isang non-showbiz guy. Ang pangalawa at bunsong anak ni Rosanna ay si Dennis Robert Adriano or Onyok. Si Onyok ay may tatlong anak. Ang panganay niyang anak na si Leone Alonzo Adriano ay gusto ring pumasok sa showbiz, katulad ng kanyang lola na si Rosanna. Noong two thousand twenty-two ay nasabing nagkaayos na umano si Rosanna at ang kaniyang anak dahil matatanda ang nagkaroon ng lamat ang kanilang relasyon noong two thousand thirteen. Sa isang panayam kay Rosanna ay sinabi niya ang pagkaayos ng kanilang relasyong mag-ina at ito ang pinakamasayang plot twist sa kaniyang buhay. Dahil sa loob ng walong taon, sa kalagitnaan ng pandemya, ay muling nagsama-sama ang kanilang pamilya, nagkakwentuhan at nagkakumustahan silang mag-iina. Isa sa mga bagay na nagbibigay saya kay Rosanna ay ang kanyang limang apo. Tungkol naman sa kanyang karera, bago ma-launch ang Seiko Films, ay nag-e-extra na si Rosanna sa pelikulang Magkasangga sa Batas ni Edu Manzano noong nineteen ninety-two. Naging contract star si Rosanna Roces ng Seiko Film simula noong nineteen ninety-four hanggang nineteen ninety-six at ipinakilala siya bilang si Ana Maceda. Nakasaad sa kaniyang kontrata na itatago niya na siya ay kasal na at mayroon ng anak at ginawa naman niya bilang respeto sa Seiko Films. Ngunit nang lumaon sa kalagitnaan ng kaniyang kasikatan ay inamin na niya na kasal na siya at mayroon ng anak. Ang big break ni Rosanna ay noong nineteen ninety-four nang naging cast siya sa pelikulang Machete two bilang si Margarita na pinagbibidahan ng aktor na si Gardo Versoza. Sa pelikulang ding ito ay bininyagan siya ng panibagong screen name ng Seiko Film producer na si Bobby Tan bilang si Rosanna Roces. Naging sunod-sunod ang pelikulang ginampanan ni Rosanna na talaga namang tinangkilik ng masa lalo na ng mga kalalakihan.
gaya na lamang ng kaniyang mga pelikula na Patikim ng Pinya at Ligaya ang Itawag Mo sa Akin. Ang kanyang pelikula na Ligaya ang Itawag Mo sa Akin ang nagbigay ng daan sa kanya patungo sa seryosong pag-arte at sa unang beses ay na-nominate siya bilang Best Actress sa Gawad Urian. Apat na beses siyang na-nominate para sa Best Actress sa ilalim ng Gawad Urian at isang beses niya itong napanalunan para sa pelikulang La Vida Rosa noong two thousand one. Ngunit hindi naging madali sa kanya ang pagiging seryosong actress, lalo na sa mga heavy drama. Bagamat nagsimula sa pelikulang Bomba, gaya ng iba pa niyang pelikula na Basa sa Dagat, Di Mapigil ang Init, Mga Nagbabagang Labi, at marami pang iba. Nabigyan ni Rosanna ng desente at kahangahangang pagganap ang kaniyang mga karakter, kahit pa nakaramihan nito ay kakarampot lamang ang kaniyang saplot. Umpisa pa lang ng kaniyang karera ay nakita na si Rosanna ng natural na kakayahan sa pag-arte at sineryoso ang kaniyang kakayahan. Kahit pa noong siya ay magsasalita lamang, ay talagang tumitigil ang mga tao upang makinig dahil prangka, matapang at bukas sa anumang opinyon si Rosanna. Kung kaya't naging regular na ang kaniyang showbiz guesting, particular na ang Showbiz Lingo. At dito rin napansin na si Rosanna ay may maganda ding boses na minsan na niyang nakaduet ang mga sikat na singer gaya nina Sharon Cuneta at Martin Rivera. Nakipagsapalaran din siya sa pag-host ng palitan niya bilang host ng Star Talk ang actress na si Dawn Zulueta taong nineteen ninety-seven hanggang two thousand four. Pero umalis siya sa Star Talk matapos magkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan niya at ng kaniyang manager na si Lolit Solis. Lumabas din si Rosanna sa programang pang-telebisyon gaya ng one four three at noong two thousand two hanggang two thousand three ay lumabas siya sa Daboy and the Girl kasama ang pumanaw na aktor na si Rudy Fernandez. Maging sa mga sineserye ay namamayagpag din ang karera niya, gaya ng mga palabas na Natutulog Ba ang Diyos na gumanap siya dito bilang si Patria, sa Isabela bilang si Rosario, at sa Maging Sino Ka Man ang Pagbabalik bilang si Veronica Rubio. Ang kanyang pinakahuling serye ay ang Onanay noong two thousand seventeen hanggang two thousand nineteen sa G M A Network, kung saan lumabas siya sa isang makabuluhang role. Lumabas rin siya sa Pamilya Ko, Unbreakable, Paglaki Ko Gusto Kong Maging Porn Star, F P J's, Ang Probinsyano, Pira-Pirasong Paraiso, Pamilya Sagrado, Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko. At sa kasalukuyan ay kasama siya sa Primetime Bida ng F P J's Batang Quiapo bilang si Boss Divina at marami pa siyang mga T V shows at mga pelikula.
Si Rosanna Roces ay dating stockholder ng Forever Flawless at nakatanggap ng shares kapalit ng pag-promote at pag-endorse ng company's services and treatments, kabilang na ang mula kay Victoria Bello. Pero noong two thousand three ay ibinenta niya ang kanyang shares sa Forever Flawless sa halagang one point five million pesos. Tungkol naman sa kanyang bahay at sasakyan ay hindi niya ipinapakita sa publiko para na rin sa kanyang kapakanan at sa kanyang pamilya. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.